Ang kwento ng bakit lagi tayong binabaha mula sa pahina ni Bathala. Makinig at mamangha. Sa Barangay San Isidro, may isang ilog na matagal nang pinagmumulan ng buhay at saya. Pero habang lumipas ang panahon, nag-iba ang daloy, nagiging mabigat, madumi at masikip ang ilog. Isang malakas na bagyo ang muling rumagasa, hindi na bago, pero iba ang lakas nito. Habang bumubuhos ang ulan, may nangyayaring hindi nakikita. Sa ilalim ng lupa, sa loob ng mga kanal, nag-iipon ng tubig na hindi makadaloy. Baradong tubo, sirang drainage at lumang sistema. At bago pa man mapansin ng mga tao, nagsisimula ng sumikip ang daluyan ng buong baryo. Habang lumalakas ang ulan, nagsisimulang umapaw ang mga kanal. Sa loob ng ilang minuto, nagmistulang dagat ang barangay. Ang mga bata, umaangat ang paa sa bawat hakbang. Ang matatanda, kumakapit sa pader. At ang mga bahay, unti-unting nilalamon ng rumaragasang tubig. Lahat nagtataka, bakit ganito kabilis? Kinabukasan, nagtanong si Liza sa guro, "Sir, bakit po lagi na lang ganito? Wala bang flood control?" Tumigil ang guro, tiningnan ang basang sako at sirang upuan at sumagot, "Meron dapat, pero minsan hindi nasisimulan." Dumagsa ang tao sa barangay hall, basang tsinelas, pagod na mukha, isa-isa nilang hinaing, baradong drainage, hindi tapos na proyekto. Sa likod ng galit, nananalangin ang lahat, maibalik ang kapanatagan at tiwala. Tahimik ang ilog, puno ng bara at debris. Kung may boses ito, sasabihin, "Pagod na ako sa bigat ng ulan at basura. Hindi ko kayang pigilan ang baha mag-isa." Dito nila naunawaan, kailangan ng flood control at tulong ng lahat. Habang abala ang lahat sa paglinis sa labas, may mga trabahador na sumisilip sa ilalim, sa patubig, sa lumang tubo, sa baradong lagusan. Ito ang hindi nakikita pero pinakamahalagang parte. Walang flood control kung hindi inaayos ang ilalim. Hindi man agad nawala ang baha, pero nagsimula ang pagkakaisa sapagkat ang tunay na flood control ay nasa kamay ng tao. Maraming salamat sa pakikinig. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe. Hanggang sa susunod na alamat.